Hello guys, welcome to my vlog. Today guys ay mag-ano ako guys ng mag-ano ko ng malunggay. Mag-ano na ako, mag-ano muna ako. Maghahagpat na ako guys. Kasi matagal-tagal na ako hindi nagmalunggay. Kasi walang malunggay dun sa Dubai. Ayan, mamalunggay tayo guys. Habang tulog pa yung ating amo. Kasi pumunta ako kanina sa fish market, bumili ako ng ano, tunang malaki. Tuna daw yun. Tapos yung ulo, kasi nag-iisa lang naman ako. Yun lang ang sabawan ko. Tapos yung katawan, nilagay ko sa ref para pang ano, pang araw-araw. Kung magprito ako, kung magsigang din ako, mayroon na akong uulam. Kasi minsan tinatamad din ako pag ano ba, <laughs> pagluto. Nakakatamad kasi yung nag-iisa ka lang. Mas gusto mo pang kumain-kain ng mga biskwit, mga ano-ano, mga prutas-prutas, kaysa magsaing ka, diba? Lalo pag nagluluto din yung amo ko, kasi minsan nagluluto din yung amo ko. Di na ako makasaing kasi kasama na ako dun sa pagluluto niya, sa kinakain niya. Kasi dalawa lang naman kami. Tsaka nag-iisa lang naman siya. Eh, siya kasi dalawang kainan lang. Pag pangatlo, eh, ayaw na niya. Kasi iba naman kasi talagang lasa pag tatlong init-init mo na. Iba ng lasa yung ulam. Yun ang ginagawa na. Yung magluto pa naman medyo marami-rami. Parang isang barangay bigyan niya ba kung magluto yung amo ko. Yeah, minsan naman yung mga niluto niya hindi natin gusto eh. Kasi yung ano nila, yung kinakain, yung ano nila ba, lasa, yung mga spicy nila. Eh tayo nagluluto tayo, magic sarap, asin, paminta, yun lang, di ba? Kuha ko ng tanlad, ang laki ng tanlad guys, oh. Oh, ang dami kasi kaming tanglad tanim din sa baba. Pati itong malunggay, tanim din namin to. Hindi na dapat bumili. O sige guys, balikan ko kayo guys sa pagka matapos na to guys. Guys, maghiwa tayo ng kamatis guys. Ayan. Damihan natin ng kamatis guys. Saka na lang ako magsigang kasi wala pa akong pangsigang mix eh.
Hugas na to lahat guys ha. Ang aking sibuyas, kamatis, hugas na to. Ayan ang aking tanglad guys. Ang laki no. Ayan guys, para nag-init na ako ng tubig guys. Ayan na guys, ang aking init na tubig. Pakuluin muna natin yun siya guys. Pakuluin natin guys. Ayan na guys, ready ng ating mga kailangan sa pagsabaw natin ng malunggay. Ito guys. Sinsya na guys ha. Ito yan guys, kaya bumili ako ng salmon. Tinanggalan ko ng tinik. Ayan. Tinik ng salmon. Ito yung ulo. Ano ba tong isda na to? Ayan oh. Ang laki ng isda to. Hirap na hirap ako magtaas. Ayan malunggay ko guys. Yan, kukulo na yan guys. Lagay na natin yan. Para siya. Pakuluin muna natin yan siya. Kumukulo na ang aming sabaw. Lagyan ko muna ng magic sarap. Saka kunting paminta. Ay, damihan ko. Guys. Ito yung durog yung kamatis. Okay naman. Lagay na natin itong ulo guys. May ano salmon para panglasa.
Ng asin. Ang sarap naman. Sarap ng ulo ng isda. Fresh pa kasi siya, yung matamis-tamis yung ano niya. Kaso lang, dinamihan ko ng paminta, maanghang-anghang naman. <laughs> So, okay na naman. Kapag malagyan na sa kapag ano yan sa aking malunggay, okay na rin siya. Na guys. Natin yung ating malunggay. Okay na guys, hintayin natin ng 5 minutes. Para patayin na natin itong ating malunggay. Kasi pangit naman yung lutong-luto guys. Para makakain na tayo guys. Bye-bye. Thank you for watching. Guys, see you the other video. God bless you all. I love you all mga idol.